Mao to siya, good morning, mga buguon, <laughs> mga buguon. Karong buntaga, guys. <clears throat> Sayo ko na mata. Man ako jogging and wala ko'y sudan pamahaw sa manguha tag dabong. Mukuyo ko. Ubanon ta mo, guys, manguha dabong para natay sudan sa pamahaw. Tara guys, ay diya ta manguhag dabong anang kawayana. At bang ra na siya sa akong payag ug sa payag sa akong mama nga ginahimo pa. Tara siya. Manguha tag dabong. Ubanon ta mo. Kay mga ignorante baya mo, no? Bisag mga taga bukid kay mog mga nawong, mga ignorante kay mo bahin aning mga kinabuhi sa bukid. Karon manguha ta kay na ako'y gitiman-an dito sa kawayan. Kuha na siya, guys, kanang di ko mangawat. Ay, mangawat ra gihapon kay sa kuha ra man ang ayaan nga bahin. Pero manguha kog dabong sa iyang kawayan. Di siya magdinalo. Shout out kang Ate Milagros. Mangawat ko sa imo ang dabong. Di ka magsuko-suko kay tigbason ti ka. <laughs> Mangawat tag kawayan. Wa ko'y sudan uy. Kapoy adtog kuan. Kapoy adtog syudad. So maningkamot ta diri sa bukid na makakaunta. Tara guys, ay kana kay kana siya nga kawayan, guys. Apil pa na sa yuta sa akong lolo sa una pag survey wa na inter la, sa lain na tag iya <laughs> ang sikbit na. Hala. Sa to siya wakwak. Diri ko, guys, ay. Manguha taog dabong. <clears throat> Tara guys. Tara guys, ang atong dabong na kuhaon. Kita mo ana oh. Kay guys, dabong ni siya. Ana siya. Dabong na siya, oh. Sa Tagalog ba ni siya, guys, kay amo to sa ni siya sa Tagalog uy. Basta kay sa amo dabong ni siya. Dabong. Gahi lagi siya ay. Okay. Makasudaan na jud taron ani, guys. Makasudaan na tani. Ana na siya pagkuha, mga ignorante mo. Hala ka, gamatitoy man. Nara guys. <laughs> Na nakisudan. Naapay isa di ari. Naapay isa. Okay. Tara guys. Oh, di ba naapay isa oh. Na kita mo ana. Nara oh. Dabong.
Makasud-an jud tarog dabong. Sunday karon and nagplano unta ko gahapon na moadto og syudad kay mamalingki. Uy, Ginoo ko, gasige mag-uwan diri sa bukid. Ug tuwa pay isa, guys. <laughs> Nakakita pa kog isa. Pero unsaon na siya pagkuha, lisod man daghan. Kabalo mo, guys, daghan kay ni siya og kanang kuan. Karang raang. Sani uy. Kay og tunok kawayan. Lisod man siya kuhaon oy. Ako sa ning patyon ang video bi kay di na siya pwede nga di na ko na siya makuha, guys. Aray ko. Shit. It hurts. Oh my God. Ay!
Oy! Siyawa mo mga ka. Ah, kabong?
Oh.
Lami to ka, ang ka ba buntong.
Ah, lami manigod. And nakuha na ko siya. Diba? Nakuha na ko siya, guys. <laughs> Na ako'y tulo ka dabong. <laughs> O na na kay sudan. Masig na pa. Masig na pa, guys. Mangita pa ta. Diba? Ing ani ka simple. Oh, nakuha na ko to siya. And nakakuha kog tulo ka dabong. Mangita pa ta diri sa pikas punuan. Aray ko, Jesus. Jesus name. Wala naman. Ay, tuara unta oh, pero lalom. Hindi na ko kwaon, <laughs> guys, kay diyan ako nanguha tong unang dabong. Daghan kay siyag tunok. Daghan kay garas ang ako ang buko-buko, so. Na naman ko'y tulo. So, dili na nako to siya kuhaon. <laughs> Gihangak ko. Gihangak ko, guys. So naatay tulo ka dabong. And ato ani siyang hinluan. Dito na ta maghinlo sa payag kay daghan kay lamok. Daghan kay lamok dari ah.
<laughs> Lami kay ni, guys, oh. Na. Ngani kasimple akong life diri, guys. I'm so kuan. I'm so contented nga nagsettle ko diri sa bukid. Kay guys, naa ko'y samad, oh. Nasapad ang akong hands. Pero okay lang. It's part of growing up. <laughs> Growing up. Aray ko. Okay. Nangahulog ang akong dabong. Nangahulog ang atoang dabong, guys. Ito ni siyang hinluan kay katul kay ni siya, guys, daghan kay siya dapaw. Kay lamog dapaw. Put lang sa nas Tagalog ng dapaw eh. Ay nako ninyo gasula-sula. Kay gihangak ang tambok. <laughs> Lingaw ko, guys. Lingaw ko sa akong self. Nga ako ra isa. Ako ra isa diri. Eh. <laughs> Nangahulog. Nangahulog, guys. <laughs> Ato ni siyang hinluan. Pakit-on ta mo unsaon paghinlo ang dabong, ha. So, mao na ni ang atong nakuha na dabong, guys. Gagmay siya and kinahanglan, guys, hinluan na siya like this. Kay bakit?
Maligo daw kami, hindi ka daw magsama.
Ngayon na agad?
Mamaya.
Di ko alam.
Naligo.
Sino kasama?
Hindi ko alam.
Wala naman baon. Ano yun na siya, guys? Mga ligo daw sila swimming pool. Mga ligo sila swimming pool. Hinluan na siya, guys, like this. Until mawala ang kaning rag purple. <laughs> Purple? Ano siya kaning violet ba? Kaya di man siya pwede kanon. Nara, mao na siya, guys. <laughs> Ang dako kaayo man siya nahimo. Kini siya medyo dako-dako siya. Di ba naa na pud ko'y sudan. Dapat, guys, kamo kabalo mo mohimo og uy, dili kay magsige ra mog marites. Magsige ra mog yaka-yaka.
Unya, gipangbusla, gipanggutom. You need to make way to live life to the fullest. <laughs> English pa dito siya ay. Ano ga English English ko oy, buntag sayo pa. Sa una bitaw, guys, kay kiriya bitaw siya. <laughs> Itong mga bata pa mi. Himuon na mo ni siya kuko-kuko. Then maginukure din mi sa akong mga igsoon na naon na mo, guys, o di ba? Something like kuko kanang mura mga fake nails karon. <laughs> Ani ni siya, guys, sa una. Malingaw ko sa aming kabataan. Ani, guys, oh. Na ora siya kuko, di ba? And human na siya. Now na siya, guys. Before siya tadtaron. Gamay ra kay, di ba? Pero ini siya dako-dako na ni siya. Dako siya. Magkuyog si Luling nak? Hindi. Hindi yun magsama. So, maoro to siya, guys. I am just sharing you my simple and happy life. <laughs> Happy life. Thank you for watching my videos always and reacting. <laughs> Bye-bye!